Sama-sama nating abutin. Pinakamalayo na bituin. At ang ating tagumpay, tagumpay ng ating lahi, tagumpay ng ating lipi, ang tanging ngiti at hinahangad. Tagumpay nating lahat. Hangad ko'y tagumpay natin
Okay, ladies and gentlemen, once again, Governor Dan S. Fernandez, Vice Governor Gem Amante, Bokal Ryan San Luis, Bokal Kenneth Ragasa, at syempre po ang tunay na congressman sa 4th District of Laguna, Congressman Attorney Tony Carolino.
Kalusugan, gusto ko. Kaalaman, gusto ko. Matulungin sa tao, gusto ko. Kabayan.
Jun, ikaw na unang nagsabi na pwede akong politiko.
Siyempre, kitang-kita naman eh. Oh, anyway, congrats na nakapag-file ka na ng iyong Certificate of Candidacy.
Thank you po.
At ngayon ay matatawag na kitang Vice Governor.
<laughs>
Okay. So ano yung mga una mong naiisip gawin? Dahil alam ko malakas ka dito.
Siyempre, kuya, talaga namang from the start, lagi tayo nga nasa likod ng mahihirap. At ang gusto ko po talaga dito nga palawigin ay ang ating health and education. Yung mga ospital po ng bawat bayan ng municipality na lalawigan ng Laguna ay atin po talaga nga bibigyan ng pondo at palalakihin. Kasi para hindi na po napunta sa district hospital.
Oo.
Kasi doon pa lang po kaya po doon nagka-congested ang hospital natin na dahil sa dami po ng mga nagkakasakit, yung mga bawat bayan, wala po silang ospital doon. So, ang nangyayari, nagko-congested po sa lahat ng district hospital.
Okay.
O minsan, hindi na po kaya talagang gamutin, napupunta na po kung saan-saang bayan. Ng kagaya ng Batangas, ng Maynila. So, talaga po ang health ay tutukan natin at ang edukasyon po, importante.
Okay. Tapos maraming tatanong, bakit daw napakataas kaagad ng iyong nilukso?
Oo nga po eh. Actually, sa tingin ko po talagang lahat may guidance ng Diyos. At lahat naman po ito ay hindi ko po basta i-decide. May mga sign po at pinayagan po ako ng aking asawang si Mayor Vic Amante At ang trabaho naman po talaga ng isang vice governor ay magbalangkas. Siya po ang presiding officer na ang ipapasa na batas ng Sangguniang Panlalawigan ay sa akin po dadaan. Pero lahat po yan ay ating pagdidesisyonan na lagi ang unahin ay taong bayan. At ito po ba'y makakabuti sa bawat buhay ng tao dito sa lalawigan ng Laguna.
Okay. Sa palagay mo kaya, VG, Vice Governor, Nakakatulong ba yung iyong magandang tinig para maghatak ng mga
Po. Part po, siguro, dahil naaaliw ko po ang mga tao. Pero iyan po ay palamuti lamang po. Ang talaga po nga kailangan dito ay kay maglingkod sa bayan.
Okay. Ang tagal mo nang ginagawa niyan, di ba?
Opo. At sa totoo po, nadukot nga po ako sa aking sariling bulsa. In my own capacity, para po ibigay sa taong bayan, sa mga nangangailangan. Ito po kayang magkameron ako ng authority.
Oo.
Ay, naku, napakadali pong trabaho. Iaabot ko na lamang po.
Sa mga tao.
Kaya po talaga nga, unahin po natin talaga ang mga nangangailangan na kababayan natin dito sa Laguna.
Bago mo ginawa yan, ano yung mga pag-aaral na ginawa mo?
Kuya, alam niyo po, sa una po, ayaw po ng Mayor Vic talaga na pumalaot ako dito.
Okay.
Pero nanghingi po ako ng sign sa Panginoon.
Okay.
At ang sabi ko, dapat si Mayor Vic po ang makaramdam na ako po talaga ay binibigyan ng chance ng Panginoon na magkameron dito ng makapasok sa mundo ng politika. Alam niyo po, yung una, <laughs> sabi ko, dapat maramdaman ni Mayor Vic at si Mayor Vic ang magsabi sa akin na dapat tumakbo ko. Pero alam niyo, dahan-dahan po naming naramdaman, tinatawag po kayo ng taong bayan. Hanggang sa ang municipality ng lalawigan ng Laguna na mga mayoras ay kinausap po ang Mayor Vic at sinabi po na sila po ay susupport kung ano man po ang kanilang mga obligasyon sa partido ay sa mga mayor po na yon, hindi na po sila makikialam. Pero pagdating po sa vice governor, dahil kami po may samahan ng mga mayora, sila po ay magsusuporta. So sabi ko, ito yung sign, hindi lang taong bayan, mga mayoras ng Laguna ang gusto na ako ay pumalaot. Pero hindi po pumayag ang mayor nung kanya pong pinagpaalam po ang mga mayora na sila po susuporta kung ako po ay tatakbo. Hanggang sabi ko, dapat may mag-offer sa akin na ako ay bibitbitin at may governor na dadalhin ako bilang vice. Alam niyo po, ibinigay din ng Diyos Ama.
Paano kayo nag-connect?
Tumawag po ang kuya. Sabi sa akin, "Sister, nililigawan ko si Mayor Vic Amante." At ang sabi nga po ni Kuya, ay siya daw po yung nagpa-survey. Hindi naman po ako nalabas ng San Pablo, nagre-rating daw po ako. Ay sa tingin ko po, malaking bagay talaga yung social media. Pero Parang kung ikaw ay nagre-rating, hindi ka pa lumalabas, baka sakali nga kung ikaw ay papalaot at ika'y lalabas ng bayan ng San Pablo. Hanggang sa, ang isa ko po talaga nga ginawa na sign, pumunta po ako ng bayan ng Pangasinan. Pumunta po ako sa Birheng Manaoag.
Okay.
Nagsabi po ako na hindi ko po talaga ina-expect na gagawin sa akin yan ng Diyos Ama ng Birheng Manaoag. Ipinagpaalam ko po ang Birheng Manaoag. Sabi ko, kung madadala ko ang Birheng Manaoag sa Katedral ng San Pablo, ay ito na po ang patatlong sign. Alam niyo po, pinayagan po akong dalhin ang Birheng Manaoag 9 days nasa katedral. So, tatlong sign na po ang binigay sa akin ng Diyos Ama na talagang ito binibigay niya na ako eh pwedeng maglingkod sa bayan. Pero, ang ending po, ayaw pa rin po pumayag ng Mayor Vic. So, ang ginawa ko po, pumunta po ako sa mga mongha, sa Carmelite, sa Pink Sister. Humingi po ako ng advice sa mga magdadasal doon.
Mga madre.
Ano po? Sinabi ko po na tatlong sign ibinigay po ng Diyos Ama. Pero bakit po si Mayor ayaw? Ang sabi po sa akin ng mongha, ang laban na yan ay, alam mo, ang isang bagay na mahirap makuha ay para sa taong pinagbibigyan.
Okay.
Kasi pag mahirap, pahahalagahan mo yan.
Okay.
At talaga naman po nga, ang sabi, pagdadasal natin ang kalooban at isip ni Mayor Vic Amante na ikaw ay payagan. Pumayag po si Mayor. Talaga pong nung umaga eh, bumalik ako sa mga ano, mongha sa
Pink Sister.
Carmelites po at saka po sa Pink Sister.
Sa Carmel.
At nagpasalamat po ako. Sabi ko, "Sister, ang bibisa po ng dasal niyo. Pumayag na po ang Mayor Vic." At ayan na po, dyan na po nagsunod-sunod. At sa tingin ko naman po, sa pag-ikot namin sa lalawigan ng Laguna, ay napakaganda po ng pagtanggap ng taong bayan. At baka sakali po, tingnan po natin hanggang sa dulo kung saan po tayo sasamahan ng Panginoon para sa laban na to.
At saka lastly, Mayora, nag-iisa kang babae sa laban.
Opo, talaga naman po ang isa ko rin sa aking advokasya ay tungkol sa kababaihan, lalo na sa mga single parents, sa mga babae, sa ating pong mga lola, sa ating pong mga babae na sabi nga natin ay women empowerment.
Oo.
So tulungan po natin ang kababaihan.
At may award ka na naman sa Amerika, ha?
Ay, opo!
Most Empowered Woman Filipina in Humanitarian Services.
Humanitarian. Na nga, opo, ako po ay sobrang flattered at na-appreciate po talaga ng tao ang aking mga ginagawang pagtulong. At kung tayo nga po ay magkakameron ng authority, eh bakit po ba hindi natin ibigay sa taong bayan? Pero dapat unahin natin talaga nangangailangan.
Ikaw ang ilaw ng tahanan ng Laguna.
Opo, ayan. Eh, tayo naman po nag-a-apply na maging ilaw, na magbibigay liwanag sa magiging haligi ng lalawigan ng Laguna.
Okay, maraming salamat, Mayora na Vice Governor na.
Sabi nga nila, kuya, tayo ay may ginawa, may ginagawa, at may gagawin.
Yes.
At garantisadong epektibong magsisilbi sa inyong lahat.